Magpapatupad po ba tayo ng suspension sa permit to carry firearms?
Bakit? Kung hindi ba kami mag-declare ng gun ban, ibig sabihin walang gun ban. Mang-check ng baril. Pag makita ang baril may lisensya, let them go. Because that is their karapatan. That is their privilege na in-apply nila, na iginarant naman ng Philippine National Police under
Please subscribe, Kuya Isko Official.
Okay, General Torre, Sir General Torre, Chief PNP, sir. Ayan, sumasaludo ako sa iyo. Grabe. Ngayon, naramdaman ko na kung ano ang ginagawa ni General Torre at paano niya pinag-iisipan ang lahat ng bagay. So, ang daming kritiko, no? Ang daming bumabash kay General Torre. Pero ito ay pumapalakpak na rito, lalo na yung mga gun owners na kung saan sila yung mga legit or lehitimo. Isa na tayo doon na kung saan ito yung ating sinasabi noon. Dahil nga lumalabas pag may gun ban, kami yung apektado ng ilang buwan. Samantalang binayaran namin yan, ginastusan at pinaghirapan paano kami magkaroon ng sariling firearms at lisensyadong firearms. So, siyempre, ang mga gumagawa ng kalokohan or gumagawa ng mga krimen is hindi yung mga may lisensya. Yan po yung mga kriminal na nagdadala ng firearms na walang papel. Kasi kung may papel, madali kang madetect na ikaw ang gumawa nun. So, pakinggan natin yung video ni General Torre. Napakaganda. Okay, ito na yung video.
Magpapatupad po ba tayo ng suspension sa permit to carry firearms? Kailan po ito? At buong bansa po ba o NCR lang po?
I'll consult with my higher authorities, ano, I'll take guidance from whatever the SILG and the other agencies that has oversight over the PNP will say. Pero personally ako, no, policy direction namin ngayon sa PNP, we are deliberating hard and fast. Bakit? Kung hindi ba kami mag-declare ng gun ban, ibig sabihin walang gun ban. Araw-araw naman sa atin may gun ban, ah. Di ba? Subukan mo magdala ng baril dyan na walang lisensya. At malalaman mo kung ano epekto ng gun ban. Kahit na hindi naka-declare ng gun ban. What I'm saying is that maybe you have to examine because the gun ban will only affect those legal gun owners, those responsible gun owners na nagpapakahirap na pumila dyan sa FEO para kumuha ng lisensya, kumuha ng drug test nila na requirement, at kumuha ng neuropsycho ng ilang oras para makakuha lang ng LTOPF, license to own and possess. So, yan ang apektado ng gun ban eh. Yan ang mga apektado. Tapos mag-apply ng PTC. Yan ang mga tao na apektado ng gun ban. We believe that the criminals, may gun ban o wala, may dalang baril yan. So, yan ang sinasabi ko sa ating mga pulis. Ang stance palagi ng ating mga field units dapat ay parang as if may gun ban. Mag-checkpoint tayo, mag-check ng baril. Pag makita ang baril may lisensya, let them go. Because that is their karapatan. That is their privilege na in-apply nila, na iginarant naman ng Philippine National Police under the auspices of our law.
So, I'll consult first. The short answer there is I consult first, and I will actually recommend against the declaration because I do believe na the gun ban actually is our instrument para malaman natin sino ang legal at illegal na gun owner, because I don't believe that legal gun owners are a threat to a society in general. The legal, kaya nga legal sila na gun owner eh.
So yan yung video, no, na kung saan sinabi ni General Torre tungkol sa may mga baril or tungkol sa gun ban. Kasi nga ako ilang taon na ako mayroong firearms, no, sariling firearms, almost 17 years na na tuwing may gun ban talagang iwan siya or itago siya. So sayang yung buwan kasi minsan ang tagal, 6 months, 7 months yung gun ban. So itong kay General Torre, tama ito, sir, talagang sumasaludo ako sa inyo. Totoo naman, tama, ang gun ban is parang siya lang ang magsasala kung ang mga taong nagdadala ng baril ay siya ba ay may papel o wala. Kaya nung mga nakaraang gun ban, nakakasama ng loob kasi kaming mga may firearms na legal or lehitimo is nakatago sa bahay or nakaiwan sa aming taguan. Pero yung mga may mga krimen pa rin nangyayari sa daan kasi yung mga kriminal nakakapagdala ng firearms samantalang hindi sila legal. So yun ang pangit sa batas ng mga sistema na yun na hindi maganda. So ito na yung maganda sa atin. Kaya Chief PNP, sir, saludo ako sa iyo at sa ating mga kapulisan, sigurado magtitino ang lahat kung ganito ang mga pinuno ng ating bayan. So itong mga nakaraan, masyadong maraming basher, no, si General Torre dahil tungkol doon sa kay President Duterte. So tayo kasi ay lagi nasa neutral, pero sa pagkakataong ito, dito ko nakita na talagang maganda ang pinapakita ngayon ni General Torre. Noong pang-araw pa man, mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, nakikita ko talagang yung disiplina ng mga pulis, ina-apply niya na rin sa ngayon na parang si Lacson noon. Kaya sir, saludo po kami sa inyo at palakpak tayo sa mga may sariling firearms na talagang ito na ang inaantay natin na hindi hanggat maaari hindi tayo kasali sa gun ban exemption. Kasi nga, kumbaga, normal lang naman eh. Kumbaga, di ba? Ang ating pagdadala is gun ban o wala, pareho lang yun. Di ba? So, pareho lang yun, gun ban o wala. Kasi walang gun ban, nakakapagdala rin naman tayo. Eh bakit pag may gun ban, hindi tayo makapagdala? Anong pinagkaiba nun? Samantalang, isa nga tayo dapat sa force multiplier kung sabihin nga nila. Na kung saan tayo ay pwede makatulong sa ating mga komunidad or sa ating mga kapulisan, no? So, tama, Sir General Torre talaga.
Diyan, saludo kami sa inyo. Lalo na kami may mga sariling firearms na legit or may mga papel. So ayan po, Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero TV, paki-like and share ng mga video. O yan, mga bodyguard dyan na mga may baril, no? May mga PTC, may mga papel, or yung mga may sariling firearms. Good news ito kung negative na ang gun ban sa darating na SONA or sa mga susunod na taon. Lalo't matagal ito si General Torre dito sa PNP. So shout out sir, at maraming maraming salamat po sa inyong pag-intindi at pag-unawa sa aming may mga sariling firearms, no, na kung saan kumbaga legit kami, totoo kami at papilado ang aming mga firearms, kaya hindi basta-basta gagamitin yan sa mga kalukuhan. Although ngayon ang firearms kasi is ginagawa na lang sports yan. Kaya nga may mga competition na ngayon na firing or shooting. Mabuhay po ang Chief PNP at siyempre sa ating lahat ng mga PNP personnel. Thank you very much po sa inyo. Ay shout out din sa aking kumpare, no? Paring Singson, MPD Police yan. Shout out po at thank you very much po. Mabuhay.
Mga COVID-19 at sumama, handa niyang tumulong mga security guard. Siya si Gwapong Biyahero TV, kasama niyo palagi. Hindi magsasawang tumulong sa kapwa, pagmamahal niya at pagkalinga. Kapag kailangan niyo, palagi narito. Tuturuan ng disiplina. Pag nagka-5-9, ibabahagi ang kaalaman. Bahala natin.